Mga par, magluluto tayo ng ano? Torta. Torta.
Wow!
Yan. Pero bago tayo magluluto, sindihan muna natin yung kalan. Wala pa palang nakasindi. Ano na, tigalaw wala.
Okay.
Yan. Siyempre, una, pero may mantika nito, par. Lalagyan natin ng ano. Bawang, boy, boy, bawang.
Bawang.
Doon. Dali. Bawang, parang bawang. Tsaka yung sibuyas.
Bawang, sibuyas.
Sunog na yan. Yan.
Bilisan mo.
Dali, bawang, bilis!
Sibuyas muna.
Sibuyas muna. Sibuyas. Bawang, boy, bilis. Bawang. Kamali pala tayo, dapat nauna pala yung ano, carrots. Simpleng lutong ulam lang ito, mga pre. Yan, sasabay na natin itong carrots at saka patatas at saka bell pepper.
Alright.
Yan. Bahala na mag-away-away ito.
What? Kagaling mag-video mo naman. Good, good ka po.
Oh, may mga iba pa siguro. Yan. Lalagay ko na ito, guys, yung karne. Yan, bahala na sila mag-away-away dito. Bata, toyo! Toyo! Eto, boy, boy! Boy, saan pupunta? Ito na yung toyo.
Ito ka. Magic Sarap.
Kaya na pa mamaus ken. Sigla. Kita ka, kita. Ito ngayon dito, ito na. Boy, tubig, tubig. Bilisan mo. Bilis yung danong, tubig, bilis! Lagyan natin konting tubig. Magic Sarap!
Ay, sarap. Lagay, lagay nyo.
Asan? Dali!
Kami lagi.
Walang patay-patay! Magic Sarap! Ano natin kung ayos na. Luto na, guys, yung ating ano, torta.